Diyan kayo sa maulan maghiga. Ano ba itong mga aso na to?
Mga aso talaga.
Mga asong ido. Diyan ba kayo sa ulan? Pipay! Si Pipay, Pinay, Pinay. Si Pinay, tsaka si Pacman. Maliligo sa ulan. Diyan kayo sa ulanan. Ha? Ayaw sa ulanan. Diyan kayo sa ulanan. Yes kayo ah. Diyan kayo sa ulanan. Ba't sa ulanan ito maghiga tong mga aso na to? Ay sumilong. Hmm? Uwi na kayo doon. Uwi na kayo sa bundok. Uwi na kayo, Pacman. Tsaka si Pinay. Oh, halika, pakainin ko kayo. Come on, come on, come on. Eh, uy.
Dilig na nakasilong.
Oh, anong klase itong mga aso na to ah? Sa ulanan. Ulanan kayo ah. Oh.
Bawal na
Oh. Ayan.
partner.
<laughs> Ano ba to? Bakit natutulog kayo sa ulan? Ibang aso takot sa ulan eh. Tapos sila tutulog sa ulan. Klase. Wala kasi ako pagkain eh. Nandyan sa kotse. Oh, kito, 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 kito. Pacman. Hmm. Ba't kayo nandyan natutulog? Ha? Pacman. Uy. Wow. Ba't kayo natutulog? Sa maulan na lugar. Grabe itong mga aso. Aso to ah. Ulan na Pasko. Maulan na lugar.
Walang kaya
Wala.
gawaan na
Baka. Totoo yan.
Nabigyan na tayo ng December eh.
17, di ba?
Uy, papaulan kayo. Kasi gusto niyo matulog sa ulan. Higa kayo sa ulan. Wala. Sayang itong mga aso na to ah. Mga ano sabi nila, kailan daw to? Hindi na mahawa. Oo, sabi daw kasi ng COVID, pero wala naman. Oh. Pag magka-COVID, eh, parang nahahawa daw yun. Sabi nila. Hi guys! Dito tayo ngayon sa ulanan. Duty. <laughs> Kahit maulan, duty tayo guys. Ito yung binibinta naming lote. Malaki. Yan oh. Luwag yan. Luwag-luwag. Ito yung mga aking gwardiya oh. Yan. Mga busog kasi, kaya ganyan tulog kahit sa ulan. Ayan oh. Mga ulan, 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 ulan. Grabe oy. Hindi ayaw pa tumigil yung ulan. Kahit maulan, sige. Kaya na.
Akala ko bukas palinis ako ng tuta.
Uy, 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 uy. Pakman oh. Come on, come on, come on. Ka. Ka. Come here. Pakman. Nako, nasa ulan na natutulog to mga ito. Hindi giniginaw.
Kapal balat nila eh.
Ah, ganun ba yun? Ayan.
Kapal sa balat.
Silayas kayo dyan. Silayas kasi dyan. Kasilayas kayo dyan. Ulan. Pipay oh, pipay, pipay, pipay. Uy. Ang mga ano tong aso na to, ibang klase. Sa ulan natutulog. Ayan oh, ibang klase.
Mm.
Oh, sige, bye-bye. Bye-bye, bye-bye mga aso dog.